John Lloyd, please ha? <laughs> Hindi ikaw yun. John Lloyd, lalo nag-isip na gano'n sa amin. Ano nga na yun? Ay, ang pangalan next mo?
Wala.
Ang bigay ko sa'yo, sakyan mo. Ilabas na yan! Ay, ako ng bagong batas. Ganon.
Nako.
Lagi, ano ako.
Hindi, ikaw nga nagturo.
Baka isipin mo, siraan ako ng ulo ha?
<laughs> Hindi, alam ko. Alam ko, no. Ako din naman eh. Nakausap ko din sarili ko.
Kung nga hindi ka umiyak. Hindi ko nga ni umiyak eh. Siyempre. Mabuti ka. Alam mo, gaya ng sabi ko,
Ah, alam mo, pinakamahi sa pinakamahina talaga ako sa family ko kung may mangyari or whatever. Yun lang.
alam mo, Tin,
Dun lang ako.
mo naman yung pagpahalaga nila sa akin na dito ko lang naramdaman na mahal. Pero hindi ay. Kagaya ng sabi ko kay paring Slater, pag siya nawala dito, baka hindi ko rin kayanin. Ah, oo. Kaya nga na, na ano ko na lang sa kanya na positive ang lahat. Ang hirap. Wala, wala. Kahit, kahit ni minsan.
Tsaka huwag mo kalimutan din si God. Mahalaga. Sobrang
Hindi ko nakakalimutan ng Panginoong Jesucristo.
mahalaga yun.
Sa akin ay, lumaki ako sana eh, wala eh. Wala talaga. Ikaw, buti ka, napakaswerte mo, mama at papa. Kung turo ko sa'yo, magmahalan kayo. Na, ma- nangyari na sa amin magkapatid yan, Tin.
Siyempre, ah, kami super lagi nag-aaway.
Nag, oh, magpakumbaba ka.
Minsan dahil sa akin ko.
Kahit kung minsan ay kasalanan mo, kasalanan niya pala, akuin mo na, ako ganun ay, para maging maayos na kayo magkapatid ay. Alam mo naman kami. Hindi ko pa kami nakikita kung paano kami mag, ano. Oo nga, di marami nainggit sa amin magkapatid. At ako ang hindi magpabaya.
Siyempre. Oo.
Diba? Kaya yun ay mahal na mahal ko.
Kaya,
Pag nagkakasakit yun, na ano ko, sana ako na lang nagkakasakit. Mga ganun ako. Kung nakikita ko nahihirapan yun. Talagang,
Handa na po ang tanghalian, senyoritos, senyoritas.
tara! Tara!
tingnan ko Roy.
Tara!
Sige.
Tara!
Wala, pero okay lang yun.
Pero pag nakita mo ako sa labas ng Amerikano ako lagi.
Bagay.
Oo.
Oo.